Mga pamangkin ni Claudine Barretto, sino-sino sila? Si Dominique Cojuangco ay nag-iisang anak ni Gretchen kay business tycoon Tony Boy Cojuangco. Isa siyang fashion designer at entrepreneur at siya ay kasal kay Michael Hearn at may isa silang anak. Si Dani Barretto Panlilio ay ang panganay na anak ng ate ni Claudine na si Marjorie Barretto kay Kier Legaspi. Isa siyang content creator at vlogger at kasal kay Xavi Panlilio na may dalawang anak. Si Julia Barretto ay isa sa mga pinakasikat na artista ng kanyang henerasyon at anak siya ni Marjorie kay Dennis Padilla. Si Claudia Barretto ay isa ring anak ni Marjorie kay Dennis. Mas pinili niyang lumayo sa showbiz at mas nakilala bilang isang singer at entrepreneur. Si Leon Barretto ay isa rin sa mga pamangkin ni Claudine kay Marjorie. Siya ay isang internet personality at nag-aaral ng kolehiyo sa University of Asia and the Pacific. Si Erich Barretto ay ang bunso sa mga anak ni Marjorie. Si Cholo Barretto ay pamangkin ni Claudine sa kanyang kuya Mito Barretto. Siya ay isang aktor at model. Si Nicole Barretto ay pamangkin ni Claudine sa kanyang kuya na si JJ Barretto.